Marimar, ako po si Marimar. Marimar, ako po si Marimar.
Okay, good morning, good afternoon, good evening. May ipapakita lang akong saglit, saglit lang 'to. Saglit lang siguro, sabihin natin ten minutes lang or fifteen minutes kasi nakakatawa naman din kasi tignan niyo, ah. Ang isasample ko lang is <clears throat> yung nagyaw-yaw siya ng thirty minutes, thirty-six minutes, sabihin natin forty minutes, sabihin natin forty minutes kasi kumakanta siya pagkatapos nun, eh. Mula umpisa hanggang dulo, papakita ko lang sa inyo. Yung mga tao na hindi ko man dadamay, ah, hindi ko dinadamay, yung mga pumunta.
Hmm.
Kumbaga, i- ibig ko sabihin is, habang nagyayaw siya, walang taong nakikinig. Wala silang pakialam kasi bakit? Alam nilang may mali na, eh. May mali sa kanya, eh. Pero ito papakita ko lang, ah, Replay ko sa inyo.
Simula ang pangit eh. Pangit isama sa ano to, sa sa good vibes natin. Ayan, para lang may correct.
Ayan mo.
Ayan. Yan natin tong uh, magkanta na lang tayo. Ayan. Ayan ah, sa uli sa ano. Ano meron dito? Alala, Miss Judy, kinokorek ko lang. Kinokorek ko lang yung aso dyan. Shoutout naman sa Tita Tess kay Marites Escarda po dyan. Tita Tess, mega mega lot shot sa'yo.
On November twenty-seventh, spend two hundred dollars or more pre-tax at Canadian Tire dot C A and get forty dollars bonus C T money with Triangle Rewards.
Oo. Thank you, Tita Tess.
So yun na nga. Di hanggang thirty-six minutes, forty minutes. Sabihin natin forty minutes siya. Ito, ayan o. Ayan yung ano, yung minutes. Okay? thirty-six minutes siya. Nagyaw-yaw doon. Nagpapalakpak mag-isa. Nagpapatawa mag-isa. Sinong kausap? Nakikita niyo sino kausap? Sinong pumapalakpak?
Siya lang.
Ha? Sino ang tumatawa? Meron tumatawa dun ano ayun yung nagbaba ng bahay. Pero ibang lahi, Koreano.
Hmm.
'Di ba? So, sino nagpapatawa sa kanya? Siya lang sa sarili niya. Unang-una mukha siyang tanga. So, sinong tanga? Mukha siyang gago kasi papalakpak, wala namang pumapalakpak. Puro machine niya lang. At uulitin ko na naman para maintindihan niyo, hindi bawal gamitin yung machine. Yung V eight, mixer, kung gusto mo ano, hindi bawal yan. Kung meron kayong na may nanonood diyaan, para sabayan ang palakpak nila. 'Di ba? Ikaw papalakpakan mo lang sarili mo lang, tatawanan mo lang sarili mo lang, mukha kang tanga.
Mm.
'Di ba, my love?
Oo, true. Rinig ako.
Mm. Tap- kaya nga yun ano niya, eh, tapos magsisigaw-sigaw siya ng simpatya, sino sumisigaw ng simpatya? Ha? Sigaw ka ng sigaw, "Oy, kayo diyan bawal ang V eight na ganito." Mukha ka lang tanga. Ha? Inulit ko, sino tumatawag kay Janet mo?
Pinapangalandakan niya.
Ha?
Pinapangalandakan niya kamo. Wala namang interesado kumbaga.
Mm. Kaya nga, tapos sasabihin mo sino tumatawag sa kino-correct ko lang yung kahapon kasi medyo medyo yan ang simpatya sinasabi mo. Inuulit ko, sino yung tumatawag kay Janet, ha? Para tumawag ng simpatya, simpatya. Hmm, ako inulit ko tina-tag kita. Bakit? Para malaman ng iba, ma-aware sila, inuulit ko lang para maliwanag kung anong tao ka, kung anong uri ng kabahuan ka. Tapos sasabihin mo sikat ka, saan ka sumikat? Kung sikat ka maraming nanonood sa'yo. Nakita mo? Ha? Ilan ang thumbs up mo? Disi-otso? Tignan mo, ulitin ko, ah, pakita pakita ko yan, o pakita ko.
Yung simula ang pangit eh. Pangit isama.
Tingnan mo, ni wala ka ngang tuwad, hindi ko nga tinutuwadan, hindi ako katulad mo. <chuckles> Ha?
<chuckles>
Pero 'pag sina- 'pag ako 'pag nagtuwad sa'yo sasabihin ko tutuwadan talaga kita. Tulad ng ginagawa eh, sinasabi ko, tuwadan niyo yung premiere niya, tuwadan natin para malaman mo yung tuwad. Ha? Oh, ako ako at least ako inaamin ko talaga tutuwadan kita. Pero yung mga live mo hindi ko tutuwadan yan, 'di ba? Pinlay ko lang 'to kasi naawa ako dagdag views, isang views 'to para sa'yo kung gusto mo. Para lang ipakita sa kanila, dito sa ngayon sa kanila, kung sino mga nanonood sa'yo at sino uma-agree sa'yo. Sa mga mali mo.
Tanga-tanga mo kasi. Nagmamataas ka pa hanggang ngayon. Oh, pinakita ko yung video ng pamangkin mo, gusto mo pa live lahat, ha, gusto mo buong-buo, ayan. Hmm, ngayon mahiya ka sa ano mo, kapatid mo. Tingnan natin kung mahiya yung kapatid mo kasi pare-pareho kayo mga bastos.
Kung ide-deny
Ha?
Ide-deny pa kung ide-deny pa man niya yun, ewan ko na lang. Di ba binubuo, di ba?
Yun na nga, eh. Oo. Ngayon kung na may hiya kayo, kayong pamilya, ay naku. Pero kung wala kayong hiya, eh, talagang mga mo mga bastos kayong pamilya. At sana nga inuulit ko lang, ah, sana lang, 'wag lang mapanood 'to ng ibang magiging collab niyo. Dahil inuulit ko, ikaw nagpapalaglag sa team mo. Hindi mga team mo. Ha, paalala ko lang sa'yo 'yan. Ngayon kung nahihiya ka sa team mo, kung may hiya ka sa team mo, Deo, Baklita, Deokla. Ha? Gawin mo na ang dapat mong gawin. Yung mga players na dinadamay mo, inuulit ko rin. Gawin mo na ang dapat mong gawin. Kaysa pa lumala ito, gusto mong palala ito, walang problema. Talaga ikaw lalong mapapahiya dito at lubog ang batya mo, I mean yung mga team mo. Kasi ikaw nagpapalubog sa kanya, inuulit ko. Kaya yun lang. Ayun, salamat sa inyo guys. Pinakita ko lang sa inyo talaga yung kung ha?
Saka meron akong sasabihin sa'yo. So, yung sinasabi narinig ko kasi yung sabi niya na yung, yung una palang ka-dreamers na sinasabi niya. So sabihin natin, okay, una ka-dreamers, pero hindi nga nag-click kaya nga siya bumuo ng Team Batya eh.
Hmm.
Yun yung point doon, kumbaga. Ang dami-dami niyang binubuo ng mga pangalan na ano, pero hindi gumagana. Dahil hindi siya magaling na kumbaga parang hindi siya magaling yung leader.
Kaya nga.
Yun yung point. Saka ang point dito is,
'Di ba? Oh.
mag-sorry ka sa mga players na inapak-apakan mo. Hindi namin kailangan malaman kung magkano ang sahod mo na pinagmamayabang mo at kung hindi namin kailangan yung minamata mo kung ano yung trabaho namin. For your information, ba, ano ka din, parang nasa ibang bansa ka din. Ibig sabihin, utusan ka din ng mga ano foreigner, sinasabi ko sa'yo. Hindi ka, oo, ano ka dyan, ha, mataas yung sahod mo, nasa Canada ka. Pero, parehas ka lang din namin na utusan ng mga foreigner. Yan yung sinasabi ko sa'yo. Yun yung ano, kino-correct ko lang yung ano kasi hindi ako nakapagsalita kagabi. Busy ako.
Mm. Sige lang.
So, yun lang. Utusan ka din. Utusan ka ng mga foreigner.
Sinabi ko na 'yan.
Oh, mm-mm.
Sinabi niya, sabi ko utusan siya at mas malala pa siya, bakit? Tumatanggap siya ng tip, bayarin. Kumba kumbaga pas para siyang puta.
Mm.
Ha? Mas maano sa'yo, mas malala, Deo Bakdek Deokla. Pero sa'yo lang, ah, inulit ko para malinaw, sa'yo lang.
Yung mm.
Pero ibang waiter, nirerespeto ko 'yan. Kaya sila tahimik lang, hindi katulad mo, mayabang.
Mayaman ka sobra. Dapat sa'yo yung ya- ya- pati nanay mo, nanay mo, ah, sinusulsulan ka, dapat pinapatahimik ka, ha? Sinasaway ka na. Ha? Ewan ko kung may may sumasayaw sa ano sa'yo, may sumasayaw sa'yo sa ano, sa mga ka-team mo, ewan ko lang, 'di ko alam. Kasi normally kung nakikinig ka sa isang tao sa sa mga team mo, pakinggan mo na kasi mali, maling-mali ka na. Pero yung nanay mo, naku, pare-pareho kayo, magkakadugo kayo. Ha, tutal dinamay mo yung nanay ko kagabi, 'di ba? 'Di ba? Kaya sinasabi ko tapos na sinabi mong mamatay ako? Noong una sinasabi ko mas mama unang mamamatay nanay mo. Kaya inaano ko sa'yo. Kaya mag-isip ka na kung bachelor ka talaga, kung eduka- edukago ka, edukado ka. <chuckles> Kung talagang gano'n ka.
Gago. <chuckles>
Hmm. Dahil ikaw talaga nakakahiya ka, ano talaga 'no, pambihira ka. Inuulit ko, lulubog ang team mo dahil sa'yo. Kaya mahiya ka. Mahiya ka. Tapos sinasabi mo, inuulit ko lang din, ah, hindi mo kinakarir ang Y T, tulad nga sinasabi nga ni M J, lahat pinasok mo na, ka-dreamer. Ano pa, yung mga content na gaya-gaya, ha? Inuulit ko, ang content creator, sarili mong ginagawa, content creator, kaya nga nagke-create ka, 'di ba? English na English yun, 'di ba, creator?
Mm.
Ha, magke-create ka ng sarili mo, hindi gaya-gaya. Yun lang. Ngayon kung may gumaya sa'yo, at least sa'yo galing yun. Ha? Kaya wag mo pa ano, parang kalandakan na ikaw yung content creator, hindi ka content creator, gaya-gaya ka lang. Vlogger ka, pwede mo pang sabihin yun.
<clears throat>
Pero wag mong sasabihin na content creator ka la-
Tsaka sabi niya na naalala ko yung sinabi niya mas sikat pa daw siya sa'yo. Anong connect dun kung mas sikat ka kaysa sa kanya?
Yun nga sina- Kaya nga natatawa ako, mas sikat daw siya sa'kin. Kung mas sikat ka sa'kin, ang dami mong viewers sana naman. <laughs> <laughs> Dun na lang natatawa, eh, dun palang panalo na ako, eh.
<chuckles>
<chuckles> Oh, nakita mo naman minsan 'pag sumusugod kami, walang palaro. Ah, minsan 'pag nagpa- kahapon lang, 'di ba? Walang palaro. <chuckles> May mga nanonood. Eh, ikaw? Ha, may palaro man dahil sa amin nagpunta kami sa iyo, inuulit ko dahil sa G L S mo, ha, dahil sa amin. Pero kung wala kami, wala ang G L S mo.
Nganga.
Ha, paalala ko lang sa'yo 'yan.
Nganga ang G L S.
Tapos kayo kung ano ka, magla-live ka, sino? Walang tao. Masyado mo kasing mahangin, masyadong mayabang. Mali-mali ka na talaga, eh. Kaya yung nanay mo sa totoo lang balik uli sa kinder kung gusto mo, ha. Sa totoo lang dadamay ko yung nanay mo kasi dinamay mo lahat sa akin, dinamay mo pati players inulit ko, ha, pati bata. Diyan ako nanggigigil sa bata, ha, sinasabi inulit ko 'yan, paninindigan ko rin 'yan, hayop ka. Nanggigigil ako sa pamangkin mong hayop ka, kasi kayo nag-ano diyan, nagturo. Ha, tapos susulsulan ka ng nanay mo, mga putang ina niyo. Mamumura ko talaga kayo, ha. At least ako palamura, ako sinasabi ko katotohanan. Eh, ikaw mayabang, puro kasinungalingan, gamit pa ang Diyos. Mga putang ina niyo, mga peke kayo. Kasi nanggigigil ako sa pamangkin mo, ha, dahil diyan. Ha, mga bata. Hindi dapat hindi dinadamay dito, pero ikaw dinamay mo, dinamay niyo. Mga mahilig kang mandamay, pati si O G W sinasabi ko inulit ko, ha, natahimik yung tao, nalaman niya yung ano yung katotohanan. Buti nga mabait pa nga si O G W, sinusuportahan ka pa, eh. Nadamay mo pa.
Yung yung ginawa nga niya yung ginawa nga niya sa video niya parang nanghihingi siya simpatya, eh.
Gag
So, anong connect kung ano yung trabaho niya?
Kaya nga, nang
So, siya nanghihingi ng simpatya para mag-comment yung mga tao sa baba.
Nanghihingi. Yun nga, nanghihingi ng si sa simpatya. Oh, sinong na na ano, sinong sumama sa simpatya mo, si Scorpio na bakla? Kasi tanga rin, katulad mo.
Ninja? <chuckles>
Diyan lang. Oh, yung normal na ano, na normal na ano, sige pasok niya. Tingnan natin kung mag-aano sa'yo, mag-a-agree sa'yo. Kasi duwag din, tago sa ninja. Pareho kayo duwag. Na ano, pinapaakyat ka ni Jomel, tangina duwag, hindi umakyat. Hayop.
Tumawag sa Messenger para dun mag-explain.
Tumawag sa mes Nagtatago. Napakaduwag. Hinamon ko, duwag, tapos sasabihin ako yung duwag. Marami sa'yo nanghamon pero duwag ka, aminin mo 'yan. Gago ka. Sige na, ba-bye salamat sa inyong lahat. Ingat, yun lang pinapakita ko lang ulit inulit ko, ah.
Thank you.
Pinapakita ko lang kung sino nanonood sa'yo at sino nag-a-agree sa'yo, gago wala. Ba-bye na, magpaalam ka na.
Okey, thank you guys sa pakikinig. So yun lang, ano lang yun, ah, parang opinyon lang. Kung gusto niyo mag-opinyon, mag-ano kayo diyan sa baba, comment down below. Char.
<chuckles>
Parang siya lang nanghihingi kung ano gusto niyong i-video comment down below.
Mag ano, mag-comment kayo diyan kasi ako pa nga pala inaamin ko hindi ako content creator, pwede mag-comment kayo kung anong pwede ko i-vlog. <laughs> Pero hindi ako magpapakita, ah, iba-vlog ko lang.
<chuckles>
Kasi hindi ako nagpapakita talaga, eh. Ha, hindi porket hindi nagpapakita, eh, ano na, eh. Talagang may pagnanasa ka lang, hayop ka. Sige na, ba-bye na.
Okey, bye.
Nakalimutan ko yung Marimar. <laughs>
Oo nga, hindi ka nag-ano.
Hindi ako nag-intro, hayaan mo na, hayaan mo na. Sige na, ba-bye na.
Mm.
Marimar, ako po si Marimar. Marimar, ako po si Marimar.